Boy! Rusi ba yan?
Oh, RUSI, kuya. <laughs> RUSI.
Kala ko, ano, sniper talaga eh.
Salamat. Alaga lang, 4 na taon na sa akin to, kuya. Basta alaga lang naman ng ano.
Kala ko sniper na ano eh. <laughs> Rusi pala eh.
GTR ang ginaya niya. Pero, top.
Ayaw, GTR.
Oh, GTR Honda
Yung Honda.
Nasa pag-aalaga na lang talaga eh.
Supra. Tapos yung makina niya, Supremo, TMX.
Oh.
Kaya hindi mahirap hanapan ng pyesa.
Oh? Supremo, kapay, kaparehas.
Pareho-pareho. Lahat, pati gasket, lahat.
Maganda boy, oh. GTR. Oh. Kinaya yung GTR.
Rose? Ayos ah. Mahal.
Kaya kaya natin ano?
Model niya.
Iangkas yung ano, backdoor.
Ha?
Speaker.
Plus,
Dad.
Hindi kaya no?
GP150.
Speaker. Saan yan ka?
Yung kuwan, ABN na andyan ako doon sa Portal daw eh.
Load ka. Para may idea ka dyan sa ano na yan, kuya.
Dadalhin? Ay.
Oh.
Bakit?
Kasi karamihan din namin kasama
Kaya na.
Anong gamit?
sa grupo, puro mga guard, tsaka mga, ano.
Na, idalawin natin dito sa portal.
Ano sasakyan niya?
70 lang ang cash nito, para kang bumili ng maliit na
Tara.
Kaya ba?
scooter.
Ako magmotor, akin na susi.
Negative.
Ka-batchmate mo siya na motor Honda, no?
Ikaw lang magangkas.
Wala kang lisensya eh.
Na-meet ko na sila, pero masikat yun.
Ako yung driver.
Hindi naman ako vlogger na ano eh.
Pre, one lang naman sa'yo, pre.
Dami ko rin mga ganito, mga sticker eh.
Ha?
Alaga lang ang sikreto, kuya.
1, 2, 2, pre.
Kahit naman ano motor mo, di ba?
Negative. Ako pa hanggang di na.
Pagka hindi mo inalagaan, bibigyan ka sakit ng ulo eh.
Pinalakad ko sa ano.
Alaga lang talaga.
Ikaw lang
Pinalakad.
Tagal lumabas ng
magangkas, ganun mo.
Negative.
pasahero.
Ayoko.
<laughs> Tamad na tamad ka rin, no?
Ano na yun, no? 80,000 na tinakbo, 4 na taon.
Mahal pa rin to? Nagtanong na ako nito dati.
Magkano kuya dati na ano?
50 daw.
Magkano to ngayon?
70 ang cash nito pag kinuha mo.
Oo nga. Hindi, magkano ang 3 years ang hulugan nito?
Pumapatong na siya ng 3,200 monthly.
Mahal din.
Tapos may rebate.
Huwag ka na magtanong, wala ka namang pambili.
Mahal din.
Huwag ka na magtanong, wala ka namang pambili.
Eh, mas maganda kasi kung bibilin mo siya ng cash kasi nagdodoble yung presyo pagka nag-uhulugan ka.
Kaya nga, ganun talaga pag hulugan.
Installment eh.
Ay, tining pa, no?
Pero yung Rusi ng mga milyon, sakit sa ulo.
Alaga lang sa langis yan. Every 1,500 palit talaga ako.
Ganda boy, kinig mo eh.
Ito kasi sir eh, taon mag-change oil eh.
Ilang ano? Ilang taon na yan?
Apat.
Mag-aapat.
Oo.
Taon ka mag-change oil.
Tagal na.
Alaga lang, sir. Kahit naman ano.
Di, tibay di naman na RUSI.
Tapos yung makina pala niya, ano, parang Supremo.
Supremo. Kaya hindi ka mahirap palitan.
Doon nawala ni pasahero ko.
Forma, no? Lalo na pag maka ano yan.
Pagka sinetapan nyo pa to, stock pa kasi yan eh.
Stop, oh, stop.
Yan, mag-shifter ka. Yung mga kasama namin naka-shifter. Nakakangali lang kasi shifter eh. Kaya.
Ay, pangit yung shifter. Pag malayuan.
Oo, <laughs> tama ka dyan.
Nakapangit ang shifter pag malayo talaga eh.
Oo.
Yung tuhod mo dyan.
Nakakangalay.
Tuhod ang naano dyan.
Ganun ka lang, oh. Ganun ka lang, oh.
Oo, lagi ka nakaganon eh.
Nakaganon ka lang lagi.
<laughs>
Yung talaga katulad niya na ganyan ba?
Oo.
Iba-iba kasi ang mga utak eh.
Kunin ko nga yung payong. Tara na.
Kaya natin yun.
Tara.
Hindi na lumabas ng ano natin.
Ilagay mo to dito.
Alaga lang sikreto kahit anong motor, kuya. Di ba?
Kahit anong motor naman, basta alaga lang talaga.
Di ba, sir?
Ganda nga eh.
Pagka, kasi ito, kasi halaga ng maliit na scooter, yung ano, yung Yamaha Sporty. Eh, ito, 150cc na, FI pa.
Naka-vlog ka, no?
Madalang, hindi naman ako, part-timer lang ako sa movie. CCTV natin yan sa karsada. Mahirap kasi pagka wala kang camera eh. Maraming huli na hindi naman dapat ihuli. Kinancel na nung pasahero ko yung booking. Bakit kaya? Maaga kasi ako dumating.
Tawagan mo.
Maaga kasi ako dumating eh. Diyan lang ako pumasok agad eh. Baka may gagawin pa.
Tawagan mo, baka nasa labas mo. Ang iba, malaking speaker ang linalagay dito eh. Para hindi maboring eh.
Oo. Yun lang nga para na, hindi nakakainip din sa biyahe.
Sakto lang.
Puno, puno.
Ikaw boss, huwag muna kayo pupunta rito. Magtatambay kami.
Yes.
Boring sa loob eh.
Working ka naman kaya.
Ang dumi nga ngayon eh. Kasi nagulan eh.
Ganyan talaga pag ginagamit. Huwag mo gamitin, hindi dudumi yan.
<laughs> Ayun, hindi dudumi.
Ganyan talaga pag ano, ginagamit.
<laughs>
Madudumi yan. Sipagan mo. Bawat biyahe mo ng isa paligo.
Sinali ko na rin sa na endurance challenge.
Oo.
Ito?
Yung Manila Endurance. 750 kilometers. Kinaya. Bago pa siya nun ah. Yun, pumasok. Pasukan ako.
Nasa ano naman kasi ng makina ng motor eh.
Philcoa bus. Ay, doon sa terminal.
Doon siya.
Saan dadalhin ko? Del Monte Avenue. Paano mga sir? Mauna muna ako.
Sige, sige, sir.
Sige, sige, sige. Ingat, sir.
Ingat lagi.
Ingat.
Popost ko to, no? Pinag-usapan natin.
No problem, sir.
<laughs> Oh. Sa Facebook lang naman. Marami tayong mga tropa na ano eh, na naka... Eh, ingat, ingat.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.